Hunting na naman tayo. Oras, mga alas 3. Alas 4:04 na. Ayan, oh. Ayos. Nice move. Buo pa talaga. May nakuha na ako eh. Ano ba? Ayan. Shell. Ano kayang klaseng shell to? Ayun. Ang ganda. Ayos.
Can you imagine when this race is won? Turn our golden faces To the sun.
Suso.
Praising our leaders, we're getting the tune. The music's played
Kuha tayo solid na alimango. Yes. Ayan. Madali lang ito matanggal eh. Pag ganito. Ayan, oh. Ayan. Buo yan. Ayos. Ayan na yung sipit, oh. Ayan, buo yan. Ayan. Sulit ang bigat. Kulay chocolate yung lupa dito. <clears throat> Buo pa. Ayan, oh. Yan, sipit niya, oh. Maliit. Ibang klaseng ano, alimango. Ayan. Mag-record na lang tayo. Yun. Iwan lang natin to. Ito yung maganda. Ay, limasag. Diba? Swerte natin. Sana makarami. Yung iba kasi buo pa eh. Oh, sipit niya, oh. Diba? Alimasag. Sira yung sipit niya dito. Ayos.